Bilang parte ng patuloy na sustainment project ng 78th Infantry Matapat at Matatag Battalion, isang livelihood consultation para sa mga People's Organization ang inilunsad na ginanap sa Sitio Sapang Munti, Barangay San Mateo sa bayan ng Norzagaray, Bulacan, kamakailan. Katuwang ng kasundaluhan ang Municipal Agriculture Office ng Norzagaray sa pamamahagi ng mga vegetable seeds and seedlings at farmer equipment na makakatulong sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga miyembro ng Samahan ng mga Kababaihan Kaunlaran para sa Kinabukasan ng Sapang Munti. Lubos naman ang pasasalamat ni Marina Cruz, presidente ng benepisyaryong PO, na patuloy ang pamahalaan sa pagpapaabot ng tulong para sa kanilang kabuhayan. Isang paraan ng kasundaluhan at pamahalaan ang livelihood consultation upang malaman ang mga pangangailangan ng mga miyembro ng POs at matugunan ito na makakatulong upang lalo pang umangat ang kanilang kabuhayan. Ang nasabing lugar ay kabilang rin sa geographically isolated and conflict-affected area, kaya naman puspusan ng kasundaluhan ng 70 IB sa pagpapaabot ng tulong dito upang lalo pang maiangat ang pamumuhay ng mga lokal na mamamayan.
Mula dito sa Barangay San Mateo, Norzagaray, Bulacan, ako si Crizel Fontanoza, ang inyong kaugnay.